My heart and I have decided to end it all.
Gloomy is Sunday, with shadows I spend it all. My heart and I have decided to end it all. Soon there'll be candles and prayers that are said, I know. Let them not weep. Let them know that I am glad to go. That is no dream, for in death I'm cherishing you. With the last breath of my soul, I'll be blessing you. Gloomy Sunday. Ilan lamang ang mga ito sa mga lyrics at ibang version ng kanta na sinasabing naging dahilan daw ng pagpapatay ng maraming tao. Ito ay dahil sa dami ng naitalang kaso ng pagpapatay dahil lamang umano sa kantang ito. Dahil nga sa dami ng naitalang kaso ng pagpapatay ay ipinagbawal na itong patugtugin sa maraming bansa at dahil doon ay sinimulan itong tawagin bilang The Suicide Song. Pero kaibigan, totoo nga kaya ang lahat ng mga ito? Totoo nga ba na pati ang mga taong sangkot sa paggawa ng kantang ito ay nagpatiwakal din? At ano nga ba kasi ang kwento sa likod ng nakakatakot na liriko ng kantang ito? Well, stay tuned ka lang dyan kaibigan, at lahat ng yan ay pag-uusapan natin dito sa video na ito. Gloomy Sunday o popular din sa bansag na The Hungarian Suicide Song. Ito ay orihinal na isinulat ng isang pianista at composer na si Rezső Seress. Isa ito sa mga pinakakinatatakutang kanta noong nineteen thirties dahil sa napakaraming kaso ng pagpapatay ang naitala at isa nga ang kantang ito sa mga sinasabing naging dahilan. Ayon sa ulat, ay una itong narinig noong nineteen thirty-five sa Hungary kung saan ang orihinal na lyrics ay pinamagatang The World is Ending. At ito ay patungkol sa kawalan na ng pag-asa dahil sa sanhi ng gera at ito naman ay nagtatapos sa isang tahimik na panalangin tungkol sa mga makasalanang mga tao. Ang ilan sa mga orihinal na lyrics nito ay nagsasabing, "Meadows are colored red with human blood. There are dead people on the street everywhere." Sinasabing taos-pusong isinulat ni Rezső Seress ang kantang ito dahil sa paghihinagpis, pagkapuot, lungkot at lahat ng disappointment niya sa buhay. Subalit makaraan lang ang ilang buwan ay may isang makatang nagngangalang Laszlo Javor ang sumulat naman ng kanyang sariling lyrics sa kanta at ito nga ay pinamagatan niyang Sad Sunday, ngunit kalaunan ay binago rin ang title nito at ginawang Gloomy Sunday. Naging inspirasyon naman ni Laszlo Javor ang kanyang naging kasintahan noon na nang iwan sa kanya, kaya naman naisulat niya ang malungkot na lyrics nito. At ito nga ang ilan sa lyrics nito na nakakapanindig balahibo. At para pare-parehas nating maintindihan ay isinalin ko na ito sa Tagalog.
Ito na ang huling linggo. Aking mahal, pakiusap, puntahan mo ako. Dito ay mayroong isang pari, may isang kabaong, mga dekorasyon at mayroon ding mga bulaklak na naghihintay para sa iyo. Mga bulaklak at kabaong. Sa ilalim ng mga namumulaklak na halaman ay ang paglalakbay na ito ay ang aking huling sandali. Subalit bubuksan ko ang aking mga mata upang sa ganon ay makita kita sa huling sandali. Pero huwag kang matakot na tumingin sa akin. Pagpapalain kita kahit sa kamatayan. Ayon sa buong lyrics nito ay ang kanta ay patungkol sa isang lalaki na nagpatay dahil iniwan siya ng kanyang kasintahan at nais niyang dalawin siya nito sa kanyang burol. Sa mga panahong ito ay naging popular ito o naging sikat ito sa madla. Maraming mga nagkagusto dito at dahil doon ay ang mga radio station noon ay lagi itong pinapatugtog. Subalit sa paglipas ng maraming araw ay sinimulan itong ipagbawal ng B B C na patugtugin sa mga radio station dahil sa mga sunod-sunod na kaso ng pagpapakatay dahil lang umano sa kantang ito. Ibinan ang kantang ito sa Hungary, maging sa Amerika at sa lahat ng lugar na maaaring mapakinggan ang kantang ito. Ayon sa balita ay mayroong mahigit isang daang naiulat na nagpatay dahil dito at isa na nga din dito ang orihinal na composer ng kanta. Ang ilan sa mga kaso ay naganap sa Vienna, Austria kung saan isang dalagita ang nilunod ang kanyang sarili. Sa kanyang bangkay ay nakita na hawak-hawak niya ang isang papel kung saan nakasulat doon ang mismong lyrics ng kantang Gloomy Sunday. Sa Budapest naman sa Hungary ay isang shoemaker naman ang nagpatiwakal at nag-iwan ng isang suicide note na ang nakasulat ay isa sa mga lyrics din ng kanta. Isang babae naman sa London ang namatay dahil sa overdose dahil sa pakikinig ng paulit-ulit at paulit-ulit hanggang siya ay mamatay. Mayroon ding lalaki ang nagbigti dahil hindi daw mawala sa isip niya ang lyrics ng kanta. Isa din sa mga nagpakamatay ay ang dating kasintahan ni Laszlo Havor na siyang naging inspirasyon niya para maisulat ang kanta. Sa mga nakakita sa bangkay ng dating kasintahan ni Laszlo Havor ay nakita na may hawak-hawak siyang kapirasong papel na ang nakasulat ay Gloomy Sunday. At ang pinakamalala ay noong nineteen sixty-eight kung saan tinangka ding magpakamatay ng orihinal na composer ng kantang ito at ito nga ay si Rezső Seress sa pamamagitan ng pagtalon nito sa isang building sa Hungary. Subalit himala naman itong nabuhay. Pero desidido na talagang tapusin na ang buhay noon ni Rezső Seress kaya naman nagbigti siya sa pamamagitan naman ng wire hanggang siya ay malagutan ng hininga. Pinaniniwalaan na dahil sa depresyon ang dahilan kung bakit nagawang tapusin ni Rezső Seress ang kanyang buhay dahil marahil sa mga balita na ang kantang isinulat niya ay nagiging dahilan ng pagpapakamatay ng ilang mga tao.
Ilan sa mga binitawang salita ni Seress bago siya napabalitang nagpakamatay ay, "Nakatayo ako sa isang nakamamatay na tagumpay na ito bilang isang akusadong tao. Nasasaktan ako sa nakamamatay na katanyagan na ito. Naiiyak ako sa lahat ng kabiguan ng aking puso dahil sa kantang ito. At tila ang iba na may damdaming katulad ko ay nakakita ng hakbang para wakasan ang kanilang sarili." Ayon sa pag-aaral, ay sinasabi na ang Hungary ang isa sa may pinakamadaming kaso ng pagpapatiwakal dahil sa umaabot sa forty-nine point four percent sa kada isang daang libong katao noong nineteen eighty-four ang nagpapakamatay. Subalit ganun pa man ay sinasabing hindi naman kagagawan ng kanta o hindi daw dahilan ng kanta para magpakamatay ang isang tao kahit na may mga nakitang dahilan ng mga nakasaksi upang pagsospetsahan ang naturang kanta. Sinasabi ng mga eksperto na malamang coincidence lamang ang mga ito dahil noong mga panahong daw yon ay sakto namang sumisikat ang kantang tinaguriang The Suicide Song. Pero kung kayo ang tatanungin ko mga kaibigan, coincidence nga lang ba ang mga ito?